Naku po, idol, umiyak ka sa wedding day mo. Ikaw na yung nagtirang hindi naghihiwalay. Kayo ng misis mo, lahat ng umiyak sa wedding day nila, naghiwalay. Tapos nabasa ko pa, the couple we failed to separate, segregate, integrate, ewan. Guys, alam ko, nag-joke kayo. Sana joke lang, pero jokes are half meant. Tsaka may mga joke na below the belt na hindi maganda. Kasi relationship namin ito mag-asawa. Hindi kami mga bata, hindi to laro. Ano na to, buhay ng mga tao, pamilya. So, I hope careful kayo sa mga sinasabi nyo tsaka wini-wish nyo. Pero ako naman, tumatawa lang kami ni misis kasi siya ang forever ko eh. Ganito ko siya kamahal. Kung wala siya sa buhay ko, ayoko na mabuhay. Ganun lang kasimple. So yun, habang nandyan siya, gusto ko mabuhay. So, ganun din siya. So, nagmamahalan kami. Sa mga ayaw, eh, wala tayong magagawa. Buhay namin to. Sa mga gusto, thank you. Appreciate namin. Sa idol, bakit ka topless? Kakatapos ko lang mag-cardio. Tinanggal ko lang yung t-shirt. Hindi ko nga napiga sa inyo kasi hawak ko yung phone, no? Kamay ko. Wala, hindi tayo nag-hire ng mga edit.